Pangulong Duterte ay buto't balat na daw, masyadong mahina na, at na nagbigay na nga daw ng pasabi na kung mamatay man siya doon, eh doon na lang siya magpa-cremate sa The Hague. It's a very sad Information. Kami, Duterte Bloc, napag-usapan namin, we are inclined to support
Senate
Chiz, Senate President Chiz Escudero.
Why, sir?
Well, wala naman kaming nakitang hindi dapat siya suportahan. Senator Bong Go, Senator Robin Padilla, Senator Marcoleta, Senator Robin Imee Marcos, and the two Villars.
Ah, pero Senator Imee, sir, nag-commit na rin? Senator Imee?
I don't know. I don't know kung nag-usap na sila personally, pero in principle, kami, Duterte Bloc, napag-usapan namin, we are inclined to support
Senate
Chiz, Senate President Chiz Escudero.
Why, sir?
Well, wala naman kaming nakitang hindi dapat siya suportahan. So, we support him.
Walang kapalit like yung mga committee chairmanship, sir?
Wala naman kasi as is man ako, wala man akong hiningi, wala man rin pinramay sa akin. Basta nagustuhan ko lang yung pamamalakad niya sa amin, sa Senado. Yung leadership niya is nakita ko is very kuwan siya, very open to everything. Hindi siya close-minded, hindi siya porke ganito siya, panindigan niya ganito siya, o porke ganun. Kuwan siya, yung nakikinig siya. Nakikinig. So that's what we need as a democratic institution, pakinggan ang lahat.
So sir, kung tatanungin ka, anong hihingin mong committee kay Senate President Escudero?
Wala naman, wala na akong hinihingi kung kasi meron naman tayo equity of the incumbent kung ganun, di ba? Kung halimbawa, we will vote for him as the Senate President, tapos I am an incumbent senator, yung kung ano yung hawak ko, I suppose yun pa rin ang hahawakan ko. Equity of the incumbent nga. So, hindi ko na hiningi sa kanya yan. At hindi rin niya in-offer sa akin dahil that's my understanding.
Sir, last na lang. So si Marcoleta nga ba, Blue Ribbon Committee Chairman, sir?
Yan ang hinihingi niya and I presume na napangako na sa kanya.
Sir, may talks about impeachment nung time na bago kayo mag-commit with SP Chiz, may hiling ba kayo or any favors asked about the impeachment proceedings?
Wala kaming His stand towards impeachment is not a factor to our decision in choosing him as our Senate President. Ang pinaka-big factor dyan na nakikita ko lang talaga is yung pagka-open niya. Nakikinig siya. Lahat ng sides pinapakinggan niya. So, yun ang nagustuhan namin na liderato. Yes.
Sa impeachment, sir, di ba po nag-move kayo para i-dismiss yung articles of impeachment noong June 10? Uulitin niyo po ba yan pag nag-reopen kayo? Yung hihingi na ho ba yan? Hihingin ba yan ng Duterte 7?
Mag-usap pa kami. Titingnan namin. Baka sabihin nyo, insisting naman itong mga tao na ito, pabalik-balik. Eh, hiningi na namin yan noon, di ba? Yeah, pero one thing I can assure you is that ako, from my personal na paniniwala ko ito, that since tinanong ng impeachment court yung House of Representatives as to their stand whether or not itong 28th Congress House of Representatives is willing to be bound by the actions of their predecessors, yung House of Representatives ng 19th Congress, are they willing to continue or are they willing to bind themselves to whatever actions that took place during the previous Congress? You can expect me also to raise the same question sa floor once the 28th Congress convenes. Itatanong ko rin na tinanong natin yung House of Representatives. Why not ask ourselves also? Di ba? Pareho lang naman. Pareho lang. So, tanungin rin natin yung Senate of the 28th Congress kung are they willing to be bound by the actions of the previous Senate of the 19th Congress.
So, okay. So, Senator, ibig sabihin, bago kayo mag-decide kung i-dismiss or hindi, paano po yung scenario? Kailangan po bang magbotohan kung sa tingin ng Senado ay may jurisdiction kayo o wala dun sa impeachment?
Yun, dapat it has to be established. It has to be established by the Senate, not by the impeachment court. By the Senate.
So paano ibig sabihin?
We are talking about new composition ng Senado. So I am asking the Senate, not the impeachment court.
Ha? Senate nga tinatanong ko kasi nga bago ang composition ng Senate compared doon sa previous Senate. So magiging iba na naman ang composition ng impeachment court, di ba? Pero itatanong ko yan dito sa plenaryo namin as a Senate, not as an impeachment court. Di ba?
So yan na po ba yung sa inyong pito, sir? Sorry. Yan na ho ba yung para ano ba? Yan ang i-raise ninyo, seven, solid seven?
I hope they are going to support me, but hindi pa namin napag-usapan yon. As I've said, personal ko lang yan na paniniwala na kailangan tanungin rin natin itong Senate of the 28th Congress. Kung magpapabind ba sila sa actions ng Senate of the 19th Congress.
Sir, sorry, isa na lang. Sir, hindi nga ho ba proof na na talagang tatawid dito sa 20th Congress at kailangan yung mag-trial, yung pong pag-return ng articles of impeachment sa House kasi hiningan niyo po sila ng may order kayo sa kanila eh. Na-comply na yung isa, sir, yung certification na in compliance daw with the Constitution, yung pong articles, and then magko-comply din daw po dun sila sa pangalawang order. So, pag nag-comply sila, hindi ho ba dapat diretso na kayo sa trial, sir?
Paano? Iba na nga ang composition rin ng Senate na 28th Congress eh. Kaya tatanungin ko talaga para masettle yung issue of jurisdiction. Tanungin natin. Tanungin natin. Kasi tinanong natin yung House, why not ask the Senate? Pareho lang yun.
Sir, hindi nyo napag-usapan yan ni SP?
Hindi namin napag-usapan yan. Ako, sa akin lang yan, personal ko lang yan na paningin.
Sir, personally, magmo-move po ba kayo na ulit na ipa-dismiss yung impeachment ni VP Sara?
Hindi, siguro, ang pinakaunang motion ko is to determine whether or not the Senate of the 28th Congress is willing to be bound by the actions of the previous Senate. Yun lang ang tanungin ko para masettle natin yung issue on jurisdiction. Dahil sinettle kung halimbawa makakuha yung House of Representatives ng kanilang positive action, no? Na talagang majority sila ay pumayag na yung tatawid yung jurisdiction sa 28th Congress. So gusto ko ring tanungin rin ang Senado. Kasi pareho lang naman yan. Nagtatanong tayo ng jurisdiction ng bagong Congress dahil nga iba na ang composition.
Sir, may we get your comment din po. Sabi po ng CBCP, nababahala sila dun sa delay ng Senate regarding po sa impeachment. Sa pagka-delay po.
Nababahala sila? Bakit sila nababahala? Ano yung kinabahala nila? Kinabahala nila na ano, Na na-delay. There's no cause for panic. There's no cause for panic.
So sir, yung new composition ng Senate sa 20th Congress, natanong nyo na ba yung mga bagong members kung ano yung kanilang stand?
Hindi ko pa natanong. Hindi ko pa natanong. But it has to be taken up on the floor para everything is official.
And then, sir, pumirma kayo doon sa resolution ni Senator Robin na nananawagan para mapauwi sa bansa ang dating Pangulo.
Yes.
Oh. So, sa tingin nyo, may ano yung weight nun? Kung sakaling, sa tingin nyo ma-approve yung resolution na yun?
Wala lang. It's expressing the sense of the Senate na gusto ng Senado na makabalik na si, makauwi na si Pangulong Duterte dito sa ating bansa for reasons of sovereignty, reconciliation, if you want it to be also a factor, and also humanitarian consideration dahil ang alam natin ngayon is Pangulong Duterte ay buto't balat na daw, masyadong mahina na, at na nagbigay na nga daw ng pasabi na kung mamatay man siya doon, eh doon na lang siya magpa-cremate sa doon na sa pag-cremate sa The Hague. It's a very sad Information. So sana kung mamamatay man siya, dito lang siya mamatay sa Pilipinas, huwag doon sa ibang bansa. Para naman na dating pangulo ng Pilipinas yun eh.
So while pending yung case sa ICC, gusto nyo mapauwi siya?
Yes.
Gan Eh, yung mga
Oo. Hindi naman dismissal ng case yung hiningi natin. Immediate repatriation of former President Duterte to the Philippines.
May concern yung mga victims kasi daw may impluwensya pa rin ng mga Duterte na natatakot sila doon sa safety o security ng mga
Paano na matatakot na hindi naman presidente si President Duterte, si President Marcos naman ang presidente ngayon at yan ay kayang-kaya pangalagaan ng Malacanang yung kanilang safety. Oh. Impluwensya. Ano, sinong impluwensya ni President Pangulong Duterte? Hirap na hirap na ngayon tao, buto't balat na nga eh. Kakatakutan pa nila. Hindi ba sila naawa sa tao na yun?
Sir, sa information po ba ninyo, pardon my saying, is he dying? Kasi po, nagbigay ng will. Sa pagkakaalam niyo po ba, is he dying?
Well, hanggang speculation lang tayo as to his present health status. Pero yun nga, sabi naman ni Ma'am
VP.
Ni Ma'am Elizabeth Zimmerman, di ba? Na siya nagsabi doon na buto't balat na daw. At payat, payat. So, meaning, he's not in good health. And considering his age, very advanced na yon, 80 plus na siya eh. So, what do you expect?
Sir, balikan ko lang ito sa Senate leadership. Kasi kahapon, sabi ni Senator JV Ejercito, mukhang kasama rin yung dalawang senators from the opposition bloc or from the other opposition bloc, which is yung sila Senator Aquino and Senator Pangilinan. Do you feel comfortable na kasama sila in the majority, considering yung differences ng ninyo ideologically sa kanila?
I don't know ano magiging kuan yan. Anong magiging set up niyan, no? Hindi ko alam talaga. Hindi ko alam. Basta I joined the majority not because of them, but because of the leadership of Senate President Chiz Escudero.